Ito po yung tinatawag na tuway-tuway, mga kamusang, or tuhod. Tuhod po ito ng kalabaw, mga kamusang. Ito yung ginagamit na anting-anting. Lumulutang po ito sa tubig. Bibihira lang po yung taong pagkalooban ng buto na lumulutang, mga kamusang. Ang bisa niya po ito, mga kamusang, dagdag ng kalakasan sa taong magtatangan nito. Mayroong proteksyon sa iwas disgrasya. Sa baril man, proteksyon rin po ito sa bala at patalim. Ito po yung bisa ng tuhod ng kalabaw, mga kamusang, or tinatawag na tuway-tuway. Marami pong kumuha sa akin at may mga testimony po sa mga kumuha sa akin kung paano po sila naligtas. Katulad na lang po sa kumuha sa akin ng bagang ng kalabaw. Nahulugan po siya ng kahoy. Bali yung kahoy na yon, ang bigat po ay apat na katao makabuhat nun. Nagulat po yung kasamahan niya na hindi po nagalusan or nabalian man lang sa balikat. Sa gamit po kasi ng kalabaw, mga kamusang, pinapakapal po yung balat ng tao at pinapatibay po yung buto. Yan yung gamit ng kalabaw, mga kamusang. Ito yung mutya ng tuhod. Lumulutang po ito, mga kamusang. Ayan. Tuhod po ito, mga kamusang, hindi po ito styrofoam. Ayan po yung itsura.